Annyeonghaseyo yorobun, shout out sa inyo mga chinggu. Sa ngayon mga chinggu, ipapakita ko sa inyo ang mga ginagawa namin dito sa loob ng company. Ito nga po palang company na napasukan ko ay paggawaan ng mga elevator panel. Kung saan po dito po ginagawa ang mga walling, ceiling at flooring ng mga elevator. At dito naman po sa department namin ay ang pagpipintura ng mga plain set. Kagandahan nga po pala sa company na napasukan ko ay hindi naman talaga siya yung pabilisan, kumbaga pali-pali. Nag-aantay lang kami ng mga plain set na pipinturahan dyan sa loob ng makina, tapos ay babalutin namin ng plastic. Tapos naman ay ikakamada namin. Saka siya namang i-deliver sa ibang department upang doon naman siya i-assemble. Kahit na sabihin po natin mga chinggu na hindi siya mabilisan, ang ano naman dito ay mabigat siya. Mabigat din talagang buhatin ng mga plain set na yan kasi po bakal yan. Sabihin na nating manipis siya pero bakal kasi siya at saka yung size niya minsan may mga mahaba at may mga makakapal. At sa ngayon nga po pala ay nag-aantay lang ako ng plain set na napipuntirahan dyan sa loob ng makina at siya namang aming babalutin ng plastic tapos ikakamada. Ang payo ko nga pala sa mga E P S na papunta pa lang dito sa Korea ay palakasin nyo ang inyong katawan sa pamagitan ng pagbubuhat. At bumili na rin kayo ng ano, yung pang-exercise sa mga dari-, daliri at kamay. Kasi ang una talagang tatamaan dito sa unang buwan mo na pagpasok dito ay yung daliri at kamay. Dahil nga po pala ang plain set na yan ay sobrang madulas at saka mahirap hawakan dahil sa sobrang ano siya, manipis siya at madulas. Talagang pag, uh, naninibago talaga kayo, mabibitawan nyo yung plain set na yan. Kasi halos hindi mo siya mahawakan dahil sa sobrang nipis at saka dulas. At saka sa bigat niya, ano siya, mag-i-slide siya sa kamay mo. Dudulas siya sa mga kamay mo. Kaya kailangan mo talagang hawakan ng mahigpit.
Kaya yung advice ko sa mga E P S, bumili kayo ng yung pang-exercise sa daliri para masanay yung daliri nyo sa kamay na humawak ng mga ganyan. Baka kasi yan yung company na mapasukan nyo dito sa Korea. Kahit naman doon sa dati kong company, doon sa Gumahan, ang una talagang tinamaan din yung kamay ko. Kasi nga, ang mga trabaho dito sa Korea ay talagang ano, minsan buhatan, mayroon namang hindi buhatan, pero gumagalaw talaga yung kamay mo. Kasi hindi naman talaga dito yung ano, katulad ng nasa opisina na nakaupo ka lang. Dahil nga po factory ang pagtatrabuhan natin dito sa Korea, ay talagang kamay ang unang, ah, tatamaan mo dahil lahat naman kahit sa mga grinding, welding, or mga ano, nag, ano lang, nag, ah, kukumsa or nagpupudyang ng mga gawa, kumbaga nagbabalot at nagche-check, talagang kamay ang gagamitin mo. Kaya advice ko sa mga bagong E P S, palakasin nyo yung mga kamay nyo, mga daliri, pati sa mga balikat nyo, braso. Kasi dito talaga sa Korea, kung hindi naman siya buhatan, ano, yung nagra-wrap, nagbabalot at saka nagche-check ng mga item. Siyempre, isa-isahin nyo yan, bubuhatin nyo pag may mga mabigat na mga item. Talagang tatamaan yung kamay nyo. Noon nga ang unang dati kong company, three months kong ininda yung sakit ng kamay ko eh. Akala ko nga hindi ko kayanin at uuwi na ako ng Pinas. Dito nga nahirapan ako dahil sobrang dulas ng ano, plain set. Yun namang makakapal, sobrang bigat naman. Mahirap naman siyang hawakan dahil parang malalaglag sa kamay mo dahil sa sobrang bigat. Pero yun namang plain set na binabalot namin ngayon ay ano lang, sakto lang yung bigat. Pero yan pong plastic na pambalot ay mabigat po yan. Yan pong binubuhat kong yan, no. Siguro sabihin natin nasa mga forty kilos yan, o forty mahigit. Kasi alam ko pag twenty or thirty hindi ako mahirapang buhatin. Pero pag yung talagang mga fifty, forty pataas, yun na talaga ako mahirapang buhatin. Kaya pag ganun talaga kabigat, tinatansya ko nasa mga forty to fifty na talaga yan kilos. Parang isang sako ng bigas at isang sako ng semento.
Yan o, dalawa na nga kami dyan pero nahihirapan pa ako eh, iangat. Yun talaga yung mga trabaho dito sa Korea, walang, uh, ma, ano, walang madali. Sabihin na nating petiks yung trabaho namin, hindi siya masyadong mabilisan, kaso mabigat naman. Doon naman sa dati kong kampaning pinanggalingan, hindi naman siya mabigat dahil maliliit yung product namin na goma. Ang problema naman doon, sobrang bilis. Halos hindi ka makapahinga dahil tuloy-tuloy yung gawa sa makina. Tatlo pa yung makinang hinahawakan mo doon. Makikita nyo naman sa mga dati kong video upload no, tungkol sa trabaho ko dati, yung mga gumahan. Tatlong makina po yung ino-operate ko at saka yung makina sobrang bilis magbukas at sobrang bilis mag ano, mag, uh, yung ano, talagang ano, mabilisan. Sasakit talaga yung kamay mo doon. Halos wala kang pahinga, halos, uh, pati pag-ihi, halos hindi mo magawa. Yan naman po pala ang aming panjang at inutusan niya kami kung anong tamang gawin. Mahirap lang talaga dito sa Korea. Kahit dalawang taon ako dito sa Korea, mahina pa rin talaga ako sa Hanggungmal. Mahirap po talagang aralin yung Hanggungmal nila. Dahil yun po kasing pinag-aralan natin sa ano, Pilipinas, sa Pilipinas is, uh, uh, pag nagsalita kasing Koreano, parang kinakain nila yung salita. At saka mostly colloquial yung mga ano nila eh, yung mga ginagamit nila dito sa factory. Halos wala na, wala ka na madidinig dito na imnida at sumnida. Puro at mga yo, bibihira na yung makaano ng mga yo. Kasi sa ano lang po talaga yan, sa mga uh, minsan sa libro or sa mga exam or sa mga office ginagamit yung mga ganong term. Pero po pag sa factory po, yung colloquial po na ginagamit nila, kumbaga yung araw-araw po na language na ginagamit, na halos na hindi na siya formal, informal na siya. Kasi nga po colloquial. So mahirap po talagang intindihin dahil minsan shortcut yung pag-ano nila eh, pagsasabi. Meron pang mga conjugation na parang wala sa libro. <laughs> Ang hirap talaga yung colloquial. Kasi usually dito sa factory, sa Kunjang, hindi naman talaga nagsasalita ng formal. Doon lang yan sa mga sajangnim, sa mga office. Pero pag dito sa uh, loob ng Kunjang, more on colloquial na. Kumbaga parang salitang bahay yung ginagamit dito. Or salitang ano lang, salitang kanto. Yun bang pag nag-uutos, Hindi na siya yung formal na makikita mo sa libro. Kumbaga direct to the point na. Kaya sobrang hirap pag-aralan yung Hangulmal. Kasi minsan yung mga salita nila halos hindi mo rin maintindihan dahil halos parang kinakain nila yung litra eh. Kaya kahit sabihin nating malaki ang nakuha mong uh, punto sa exam or marami kang alam na hanggul na salita, pero pagdating mo dito sa Korea, mahirap pa rin intindihin yung mga salita nila. Yan nga po palang ginagawa namin ay binabalot namin ng karton at saka tinatalian ng bakal yung mga plain sheet para naman i-deliver doon sa kabilang department. At saka doon naman sa kabilang department ay sila naman ng kakamada upang gawing mga panel ng uh, uh, parts ng elevator. Bali dito po pala ay ano lang, pagpipintura lang ang ginagawa namin. Tapos na mapinturahan ay babalutin na ng plastic. Dahil masilan nga po pala, hindi pwedeng magasgasan ng mga plain sheet na yan. Kapag po kasi nagasgasan ng plain sheet na yan at nalaman ng panjang namin, ay talagang katapusan na ng iyong karera dito sa Korea. <laughs> Talagang, or dito sa company. Talagang uh, baka matanggal pa nga tayo dito eh. Baka malipat pa tayo sa ibang kunjang. <laughs> Kasi yung palang panjang namin ay talagang stricto yan sa trabaho. Kailangan talagang ano, perfecto yung gagawin mo dyan. Walang ano, uh, walang palpak dahil uh, maselan yung panjang namin. Sa ngayon mga chinggo, siguro hanggang dito na lang ang aking pagbo-voice over. Panoorin nyo na lang yung buong video para naman may idea kayo kung anong mga ginagawang trabaho dito sa Korea. Advice ko talaga sa inyo, palakasin nyo yung katawan nyo dyan sa Pinas sa pagbubuhat. Kasi talagang ang trabaho dito sa Korea ay uh, kung hindi siya buhatan, ano naman talaga, yung maselan yung iba. Welding, grinding, at meron din namang yung may mga chemical na sobrang baho. Kagandahan lang dito sa company na pasukan ko ay wala naman talaga siyang chemical kasi yung nagpipintura ay makina na. Pero doon sa pinakauna palang ano, stage ng pagpipintura na naka-assign naman ng ibang mga Pinoy, doon po pala yung maselan dahil mabaho siya sa thinner. Kasi thinner ho yung pinupunas dyan sa plain sheet bago siya pipinturahan. Kaya talagang nakasusulasok po talaga yung amoy. Ihanda nyo rin yung mga sarili nyo sa ano, sa, uh, maaring mapasukan nyo. Halimbawa yung mga, mga chemical. Minsan sa mga textiles at sa mga tubugan, sobrang ano, sobrang mabaho dahil sa, uh, may chemical silang hinahalo eh. Halos hindi mo ma-ano yung amoy talaga. Uh, kaya dito sa Korea talaga, ang kapital mo dito, katawan at saka yung pagtitiis. Minsan kaya naman ng katawan, pero yung talagang pagtiis sa, uh, nature ng trabaho na mapasukan mo. Kasi minsan hindi lang siya mabigat eh. Minsan may mga chemical pa eh, may mga, uh, thinner, may mga pintura. Kaya minsan yung mga inaayawan ng mga, uh, ibang E P S. Isang beses kasi na-assign ako dun sa nagpipintura ay bago siya ipasok kasi sa makina na nagpipintura, pupunasan nyo ng thinner. Sobrang baho. At saka pag, uh, uh, napunasan nyo na ng thinner, saka na siya ipapasok dun sa makina ng pipintura. At pagkatapos naman ng pagpipintura ay ang gagawin nyo ay lilinisin nyo yung makina dun sa loob ng thinner. At sobrang baho din. Yan. By the way mga chinggo, salamat pala sa panonood at ha, sana'y may mga, uh, natutunan kayong mga bagong kaalaman tungkol sa trabaho dito sa Korea. Uh, huwag po ninyo sanang kalimutang mag-subscribe at i-like at, uh, i-share din ang video na to para naman na, uh, uh, sa ibang mga E P S na at least meron silang idea sa mga trabaho dito sa Korea. Salamat sa panonood mga chinggo at, uh, uh, sana'y, uh, uh, patuloy pa rin ang pag, uh, ano, pagsuporta niyo sa channel ko para naman ay Uh, magsikap din naman akong gagawa pa ng more content patungkol dito sa trabaho dito sa Korea.